Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera, lalo na malapit na naman ang full moon. Mangyayari ito sa November 16, Sabado. Kaya huwag palalampasin ang mga pagkakataon na ito na makagawa ng mga pampaswerte, lalo na full moon ito ay merong malakas na pwersa o kapangyarihan para makapag-akit ng mga ninanais natin sa buhay, lalong-lalo na ang makaakit ng swerte sa pera, makaakit ng mga blessings at magkaroon ng katuparan ang mga kahilingan natin sa buhay. Kaya kung kayo ay panatiko at mahilig sa mga pampaswerte, ay panoorin lamang ang video na aking ibabahagi, at kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mainam na gumagawa tayo ng mga pampaswerte dahil ito ang magsisilbing gabay natin at magpapalakas ng ating mga loob para makaiwas at makaalis na tayo sa kahirapan, maalis na tayo sa mga kamalasan sa buhay. Kung kayo ay nagnanais na magkaroon ng pagbabago ang inyong buhay, hindi na puro alat, hindi na puro kulang sa pera, mainam na gumawa kayo ng mga pampaswerte na kagaya ng mga aking itinuturo. Maraming paraan ng mga pampaswerte at ang mga ito ay epektibo at lahat ay ginagawa na ng mga tao ang mga ganitong pamamaraan na ito. Kaya kung ikaw ay hindi mo pa nagagawa ang pamamaraan na ito, ay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang mga pampaswerte na aking ibabahagi. Gagawin ito sa araw ng full moon, November 16, sa oras ng 6:30 p.m. hanggang alas 8 ng gabi. Kumuha lamang ng perang papel kahit na anumang denomination yan. Basta perang papel. At saka ito ilalagay sa isang platito at kumuha naman ngayon ng isang basong tubig. At saka ipapatong ang basong tubig na may perang papel. Kailangan nakaharap yung tao ng pera. At saka mo ngayon ito bulungan ng mga good intentions mo. I-visualize mo or parang i-imaginein mo na kinakausap mo ang buwan na pagkalooban ka ng maraming pera, matupad ang iyong mga kahilingan, makabayad sa mga pagkakautang, matanggap sa mga pangarap mong trabaho, tumaas ang iyong sweldo, ma-promote ka sa iyong trabaho, magkaroon ng kasaganahan at prosperity sa inyong buhay. Lahat na ng mga gusto mong mangyari sa inyong buhay ay hilingin mo o ibulong mo dito sa pampaswerte na ginagawa. Imaginein mo na parang kinakausap mo ang buwan. At saka ngayon ito ibibilad sa liwanag ng buwan. Ilagay ito kung saan maliliwanagan siya ng buwan. I-overnight mo siya doon. At kinabukasan, pagkagising mo ay kunin na agad ito bago pa man masikatan ng araw. At ang pera, ito ay itatago mo sa iyong wallet at gagawing lucky charm. Or kung no choice, ay pwede pa rin namang gastusin. At ang tubig, ipanghugas mo lamang ito sa iyong kamay. Imaginein mo na Natatamasa mo na ang mga hinihiling mo sa iyong buhay. Natatamasa mo na na magkaroon ka ng maraming pera, na maging mayaman at masagana ang inyong buhay. At hahayaan lamang ito na matuyo sa hangin at huwag mong pupunasan. Tandaan ng mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tangi ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay sa buhay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.